Sa iba pang balita, nagbabala ang Department of Health o DOH sa mga Pilipino laban sa pag-uwi at pagkain ng natira mula sa mga handaan ngayong holiday season. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, na ang natirang pagkain mula sa holiday celebrations ay maaaring masira kung hindi naluto ng maayos. Pinaalalahanan din ng opisyal ang mga mahilig mag-uwi ng tirang pagkain na pumili na hindi madaling masira. Pinayuhan din niya ang publiko na pumili ng healthy food at mag-observe ng balanced diet sa mga handaan ngayong holiday season para maiwasan ang non-communicable illnesses gaya ng diabetes at cardiovascular diseases. Batay sa pinakahuling datos mula sa Philippine Statistics Authority, ang ischemic heart disease ang nananatiling pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga Pilipino mula January hanggang November 2022. May naitalang 121,558 cases nito o 18.3% ng death toll para sa nabanggit na period. Ikaapat ang diabetes sa pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga Pilipino sa katulad na panahon na may naitalang 32,339 cases ng pagkamatay.